Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News, naglunsad ang kumpanyang Sea Life 360 ng kauna-unahan nitong produkto bilang lunas sa sakit na almoranas. Ang mga kaganapan, panoorin sa The Better News Report ni Rose Babiera.
Inilunsad ng kumpanyang Sea Life 360 ang kauna-unahan nitong produkto tugon sa sakit na almoranas na idinaraos sa Batanes Hall EDSA Shangri-La Plaza sa Mandaluyong City. Sa pambungad na talumpati ni Attorney Rudolph Hularbal na dalawang papel ang ginampanan ng araw na iyon. Una, bilang Operation Head ng Sea Life 360 at ikalawa, bilang Station Manager ng DZRH Manila. Ipinabatid niyang tatlong bagay ang kinikilala sa launching event na ito. Ang opisyal na paglulunsad ng bagong korporasyon, ang Sea Life 360 International Ventures Corp., ang kauna-unahan nitong produkto na tinawag na Hemaway, at ang partnership ng Sea Life 360 at Manila Broadcasting Company o MBC. Ayon kay Richmond King, General Manager ng Sea Life 360, nakita raw nila ang pangangailangan ng tugon at kaginhawaan sa sakit na almoranas, kaya ito ang naisipan nilang gawan ng solusyon.
Because we found out that the population in the Philippines that have hemorrhoids are that large or that big, especially with women. So mostly kasi ng mga pasyente, mas prone sa hemorrhoids ang women compared to men because of the pregnancy issues, because of their nature. So women over 40 years old usually have hemorrhoidal problems. So that population is that large. So we have to find a solution to provide the public A relief from hemorrhoids.
Ang programang Lunas sa DZRH ang isa sa mga nanguna sa pagdaraos ng pagtitipon na ito. Dala-dala ang kanyang programa sa panuntunan, nagkaroon ng talakayan si Elanie Bensal at si Dr. Antonio Ligsay na nagbigay ng maikling presentasyon ukol sa sakit na almoranas at sa mga hakbang at tugon para maiwasan ito. Ayon kay Dr. Ligsay, batay sa tala, 90 na mga kaso ng hemorrhoid ay nadadaan sa gamutan habang 10% ang sumasailalim sa operasyon. Kaya mainam aniya na pinrayorisa sa paggawa ng gamot na Hemaway ang pagiging safe at organic nito. At sa pagtatapos, sa aking panayam kay Attorney Hularbal, binigyang diin niya ang halaga ng health information at ang gampanin ng media rito.
So partnering with brands such as Seiya Life 360 in the distribution of products that improve wellness at affordable prices and quality products is very important. So, ganun kaya nag-partner ang MBC sa Seiya Life 360.
Huwag balewalain. Yan ang payo ni Dr. Ligsay sa mga dumalo sa programa at sa ating mga manonood. Paalala niya mahalagang sumangguni sa doktor sa panahong makaranas ng mga sintomas nito. At yan ang ating Better News Report mula sa DZRH TV. Ako si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, nagbukas ng nasa 25,000 na mga trabaho para sa mga Pinoy ang bansang Japan. Layon daw nito na magbigay ng trabaho sa mga Pilipino at maging bahagi na rin ng pagdiriwang ng Philippine at Japan Friendship Week. Ang mga detalye sa report na ito. May alok na trabaho ang bansang Japan para sa mga Pilipino na gustong magtrabaho sa kanilang bansa. Sa isang social media post ng Department of Migrant Workers o DMW, nakasaad na 25,000 job opportunities ang inaalok ng Japan sa mga Pinoy. Dagdag pa ng kagawaran, magkakaroon daw ng special job fair sa darating na August 1, 2024 sa Robinsons Galleria Ortigas sa ganap na alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Kasama ng DMW ang Embahada ng Japan sa pag-oorganisa ng nasabing aktibidad na bahagi rin ng pagdiriwang ng Philippines-Japan Friendship Week na may temang Konnichiwa Pilipinas, Kumusta Japan. Lalahukan naman ng nasabing job fair ang 15 lisensyadong recruitment agencies habang ang mga kumpanya ay mag-aalok ng mga trabaho sa sektor ng construction, medical, healthcare, hotel and restaurant, customer services at marami pang iba. Layunin naman ng job fair na magbigay lugar at oportunidad sa mga job seekers na Pinoy at upang maka-access ang mga lehitimong recruiter.
Dinoble pa ang bilyon-bilyong halaga ng panukalang pondo para sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways o DPWH para sa taong 2025. Ang mga detalye tutukan sa report ni Milky Rigonan.
Halos doble itinaas ng panukalang budget ng DPWH sa ilalim ng kanilang flood control mitigation programs para sa 2025. Kung ngayon 2024, 349 billion pesos ang pondo ng DPWH sa flood control program. Sa susunod na taon, abot na ito sa 661 billion pesos ang panukalang budget. Ayon kay House Deputy Minority Leader France Castro, dapat ipaliwanag ang paggagamitan ng bilyones na pondo sa ilalim ng 2025 budget ng DPWH. Ngayong malinaw na hindi epektibo ang mga programa patunay ng napakalawak na perwisyo ng baha na naranasan ng ating mga kababayan. Narito si ACT Teachers Party List Representative France Castro.
No?
Mm.
33.5 billion. And lastly, ito yung sa local ano lang ito, no? Flood Management Program, Construction, Rehab of Flood Mitigation, 100.5 billion. Kung ito total na natin ito, Milky, no, 349 billion this 2024 budget lang.
Mhm. Mm.
Kaya 957 million a day ang ginagastos para sa flood management lang, ano, yung infrastructure para sa flood mitigation. Pero hindi natin naramdaman. Sinabi nga ni Pangulo, di ba, Pangulong Marcos, 5,500 na yung natapos.
Sa kanyang SONA.
Pero, <laughs> yes, oo, 5,500 na yung mga natapos. Ilan pa kaya yung gagawin? So, bakit nagkaroon ng ganito?
Mhm.
Nationwide yan, ano, yung 5,500. Pero dito sa NCR, bakit ganito? Kahit naman, Milky, no, doon sa baha.
Giit pa ni Castro, dapat may managot sa naranasang pagbaha sa National Capital Region at bahagi ng Southern Tagalog at Central Luzon. Hindi pa anya kasama sa bilyones na pondo ang mga programa kontra sa baha mula naman sa mga foreign assisted projects na pinaglalaanan din ng milyong-milyong pisong pondo. Dagdag pa ni Castro, kailangan itong busisiin ng todo dahil sinasayang nila ang pera ng bayan pero palpak naman ang mga programa. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi pinababayaan ang 17 tripulanteng Pinoy na hostage ng mga rebelde mula sa Yemen. Ayon kay PBBM, ligtas ang mga seafarer at ginagawa nito ang lahat para agad silang makauwi ng bansa. Ang mga detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na ligtas ang 17 marinong Pilipino na hawak ng mga Houthi mula sa pag-atake ng Israel sa Yemen kamakailan. Sinabi ng Pangulo na ayon sa ulat ng Embahada ng Pilipinas sa Riyadh, wala ni isa sa ating kababayan na kasalukuyang nasa kustodiya ng mga Houthi ang naapektuhan ng mga air raids at drone attacks mula sa mga militar ng Israel, na tugon umano sa naunang pag-atake ng mga grupong Houthi. Sa kanyang social media post, ikinatutuwa raw ng Pangulong ibalita ito. Dagdag pa niya, ginagawa ng pamahalaan ang lahat mapanatili lamang ang kanilang kaligtasan hanggang sa tuluyan silang makabalik sa bansa. Pagtitiyak naman ni Philippine Embassy in Saudi Arabia Charge d'Affaires, Romel Romato, binabantayan ng ating embahada ang kalagayan ng mga bihag na Pilipino sa pamamagitan ng honorary consul sa Yemen. Nakikipag-ugnayan aniya ang gobyerno ng Pilipinas sa dayuhang pamahalaan at mga crew member at mga stakeholder para mapriorisa ang pagpapalaya at mapabilis ang pagpapauwi sa mga ito. Laman ang 17 Pilipinong marino ng cargo vessel Galaxy Leader na hinijack ng grupong Houthi Nobyembre ng nakaraang taon. Nitong Hulyo nang magsimula muling magsagawa ng mga airstrike ang Israel na nagdulot ng pagkamatay ng hindi bababa sa 3 katao at sugatan naman ang 87. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Agriculture o DA ang agarang tulong sa mga magsasaka at mangingisda sa Central Luzon na lubos na naapektuhan ng nagdaang Bagyong Carina at ng habagat. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Agriculture o DA ang agarang pagtulong sa mga magsasaka't mangingisda sa Central Luzon na lubos na naapektuhan ng habagat at Bagyong Carina. Ayon sa Pangulo, ito ay upang makahabol sila sa cropping season at hindi mawalan ng hanap buhay. Dapat aniyang mamahagi ng seedlings at fingerlings ang DA para mabilis na makarecover ang mga apektadong magsasaka't mangingisda. Una nang sinabi ng DA na pumalo na sa halos 400 million pesos ang halaga ng pinsalang idinulot ng habagat at bagyo sa sektor ng agrikultura.
Tiniyak rin ng pambansang pulisya ang sapat na puwersa ngayong balik eskwela. Ito'y kahit pa sa kabila ng puspusang cleaning, search, rescue at retrieval operations matapos ang pananalasa ng habagat at ng Bagyong Carina. Ang mga detalye tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Tiniyak ng pambansang pulisya na sapat ang ipakakalat nitong pulis ngayong araw ng pagbubukas ng school year 2024 to 2025. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, mahigit 33,000 ang nakadeploy na tauhan para sa kaayusan ng pagbabalik eskwela sa kabila ng naranasang baha dulot ng bagyo at habagat. Sa katunayan, matapos ang trabaho ng 22 Pulis na nakakalat sa Metro Manila noong SONA, wala umanong pahinga mga ito hanggang sa bumagsak ang malakas na ulan. Sa pulong balitaan sa Kampo Crame, sinabi ni Fajardo na nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang search, rescue and retrieval operations, maging ang pagtulong ng PNP sa clearing at relief operations. Pero inatasan pa rin umano ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil ang kanilang mga tauhan na magpatrolya sa mga paaralan, bantayan ang mga puntahan ng estudyante at magtayo ng assistance desks sa mga nabanggit na area.
Ngayong Lunes ang start po ng mga eskwela po dyan, ang instruction po ng ating Chief PNP to make sure na yung mga identified po natin na mga lugar na pinupuntahan po ng ating mga guro, ng ating mga estudyante ay mabantayan po at masecure yung
Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakamit naman ng Department of Tourism o DOT ang kanilang highest growth rate sa mga nagdaang taon sa ilalim ng Marcos Jr. Administration. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Nakamit ng Department of Tourism o DOT ang highest growth rate nitong nagdaang taon sa ilalim ng Marcos administration. Ito ay matapos makuha ng kagawaran ang halos 75.3% increase o halos 3.36 trillion pesos na kita mula sa bilang ng mga turista o dayuhang bumisita sa bansa mula noong 2022. Ayon kay DOT Secretary Christina Garcia Frasco, ito ay dahil sa tulong at suporta na itinuon ng administrasyon sa sektor upang mas mapalakas ang turismo ng bansa. Sa huling ulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, nagkaroon ng bansa ng halos $2.45 billion na net trade surplus sa travel services, kung saan ito ang kauna-unahan sa loob ng 15 taon. Dagdag pa ng kalihim, nakapagbigay ng trabaho at kabuhayan ng kagawaran sa halos 6.21 milyong mga Pilipino. Samantala, Hulyo ngayong taon, umabot na sa mahigit 3.3 milyong international tourist ang bumisita sa bansa mula noong nagsimula ang taon. Tiniyak naman ng kagawaran na patuloy pa nitong palalakasin at ipagpapatuloy ang nasimulang progreso upang mas makapagbigay ng mas marami pang opportunity sa mga Pilipino. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Opisyal nang inilunsad sa Pilipinas ang bagong esports team na Aurora Gaming. Kasabay niyan, ipinakilala na rin ito ang kanilang official rosters para sa iba't ibang Mobile Legends Bang Bang League sa bansa. Kung saan ito gaganapin, tutukan sa report ni Millie Borja.
The light is finally here! Inilunsad na sa Pilipinas ang bagong esports team na Aurora Gaming at ipinakilala na rin nila ang mga manlalarong dapat nating abangan. Opisyal nang inanunsyo ng esports company na Aurora Gaming ang pagpasok nito sa Mobile Legends Bang Bang stage sa Pilipinas. Sa ginanap nga na launching event noong Sabado, ipinakilala na nito ang kanilang roster para sa MLBB Professional League Philippines at MLBB Development League Philippines. Para sa Season 14 ng MPL Philippines, pangungunahan ni Rene J. Rene J. Barcarce, Jonard Demon Kaid Caranto, Edward J. Edward Dapadap, John Dominic Doming Del Mundo at Kenneth Carl Yue Tadeo ang Aurora. Pagdating naman sa strategy at analytics, ipinakilala sina Coach Dexter Dexter Alaba bilang analyst at Anyel Master the Basics Yandani bilang head coach. At syempre bilang opisyal na pagbabalik sa MLBB Pro Scene, bagong roles naman ang gagampanan ng iconic duo na VWise. Inanunsyo bilang esports and gaming content directors sina John Mar Omay Venus Villaluna at Danny Wise del Rosario. Samantala sa Season 2 naman ng MDL Philippines, pangungunahan ni na Malik, Drin, Yuki, Katso, Kaizu, Escapo at ang head coach nitong si Kapitan ang Aurora Hunters. Pero bukod sa inaabangang roster reveal, hindi pinalampas ng Aurora ang pagkakataon para sa iba pang sorpresa, gaya ng pag-anunsyo sa opisyal na tawag sa mga fan ng Aurora bilang Auroras at ang battle cry nitong Light Within, Seize the Win. Nag-enjoy rin ang fans sa mga palarong sumukat sa kanilang pagkakakilala hindi lang sa Aurora, kundi maging sa MLBB. Binuo noong 2022, iba't ibang esports game na rin ang kinabibilangan ng Aurora, gaya ng Counter-Strike 2, Dota 2, Apex Legends at Warcraft. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. Alden Richards, nasa Canada na rin para sa kanilang Hello Love Again film ni Kathryn Bernardo. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating showbiz angel.
May pasilip na rin ang aktor na si Alden Richards para sa shooting ng pelikulang Hello Love Again sa Canada, ang part 2 ng 2019 blockbuster film na Hello Love Goodbye kasama si Kathryn Bernardo. Sa latest post ng binansagang Pambansang Bae, simpleng Hello Canada. Ang caption nito kalakip ang ilang larawan hawak ang isang papel na marahil kanilang script, mga kasamahan sa production at kuha habang naghihintay ng bagahe sa airport. Magugunita na noong Hunyo, nag-tape rin sa Hong Kong si Alden kasama sina Jeffrey Tam at Joross Gamboa. Una rito, si Hello Love Again star Kathryn Bernardo ang may pa-Canada update nang maunang dumating sa naturang bansa kasama ang prod team ng pelikula. Batay sa anunsyo, sa November 13, mapapanood ang pagbabalik big screen ng tambalang KathDen, tampok ang nagpapatuloy na kwento nina Ethan at Joy, mga karakter na kanilang ginagampanan.
Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.